Alright, welcome back to another episode of Karjack Arrest and Papa Jackson.
At ako po si Gandang Kara.
And today, pag-uusapan natin, Gandang Kara, yung isang topic na malapit sa puso ko. Ito ay topic na nagtrending sa motorcycle world. At alam ko ano to eh, di ba baka nahagip mo na rin to.
Mhm.
So na pinasa ko sa iyo to eh, di ba?
Oo, nakwento mo na 'to before.
Oo, no. So, bigyan natin ng backgrounder yung ating mga listeners, no? On August, bago magkatapusan, there's a vlogger or rider vlogger na named Laika Luminous. Prominent tong si Laika Luminous kasi isa siya sa mga babaeng maalam sa motorsiklo.
Okey.
Doon siya sumikat eh. Nagkakalikot ng motor. Yung mga pagpapalit ng pyesa ng motor na ako bilang lalaki hindi ko magawa.
Mhm. Mm.
So basically, she broke some barrier, no?
Mhm.
Nag-post siya ng Facebook na nag-trending. Parang couple of days yata or 3 days.
Okey.
6.9 million views. Ayan. So, ang kwento, naging kaibigan niya itong isa ring motovlogger or tao sa motovlogging world at naging maganda yung usapan nila.
Hmm.
Inspiring, according to her, inspiring and motivating yung naging peg ng kanilang samahan.
Okey.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin hindi pinangalanan yung guy 'no? Hindi sinabi, hindi naman nilaglag yung pangalan?
Na gano'n lang, parang ang nangyari, parang nagbigay lang siya ng clue na kalbo. So, ang kwento, kung nasa motorcycle world din.
Pero motovlogger din 'to or ah, okey.
Kumbaga, may mga page din, inaalagaan din. So, ang kwento, itong si Guy, nagbibigay ng mga regalo, yan, pagkain.
Okey.
And to a point, nagbigay si Guy ng Fatio. Hindi ko lang basa ko. Yung iba Fasio ang basa.
Oo, oo, oo.
Eh, na binigay niya kay ating ate mong girl. Oo.
Okey.
And most of the time, according kay ate girl, hindi naman niya hinihingi yon. Oo.
Mhm.
Tapos, sa feeling ni Guy, wala siyang makukuha kay Laika Luminous, si ate mong girl, sinabi niya na kay Guy na as tropa lang ang kaya kong ibigay sa'yo.
Yun lang yung pwede niya maibigay na kapalit.
All I can give him, according to verbatim to, is my time and effort at pag-intindi sa kanya sa mga runs sa buhay.
Oo.
Oo.
Okey.
Tapos, parang the friendship became turned toxic. Inend niya yung friendship dahil gusto na nung guy kasi na ano, parang ang premise kasi parang may obligasyon na si Laika na mag-reply.
Dahil may bigay.
Oo. Hindi, yun ang pinanggagalingan pero parang oh, siguro dahil nga doon, di ba?
Ah, okey. Uh-huh.
Oo. Tapos kailangan nagpapaalam na si ate mong girl na kung ano mga gagawin. At feeling ni ate mong girl, si Laika Luminous eh Parang, jowa ko ba to?
Mhm. Oo, ba't kailangan ano?
Parang, oo, di ba? And FYI lang ha, tatlo silang friendship dito. Yung guy and another girl.
Okey.
Hindi lang niya nabanggit kung yung isang girl may tinanggap din.
Mhm.
Alright, oh. So, ang ending, nagkabawian.
Okey.
Binawi ni Kuya Monggay yung motorsiklo na binalik naman ni Laika at binabawi niya yung ibang mga regalo pa, pero eto si Laika Luminous, she refused na ibalik yung iba kasi meron naman siyang screenshot na nagsasabing, gift ko sa'yo to eh. By the way, para may ano ka, context ka, yung pagbibigay ng motor is sponsored daw ni Guy.
Ah, okey. Hmm, okey.
Oo. So, hindi rin niya binanggit kung ano ba negosyo ni Guy para maging sponsor.
Oo.
Kasi ibang sponsorship eh.
Oo, tama. At sabi daw ni Laika din, ginagawa din daw ito sa iba. Yung nanghaharas at saka namba-blackmail. So, parang ang point sa vlog daw na yon ay sabi niya ay huwag magtitiwala ng buo kahit na kanino pa yan. 'Di ba? At meron pa siya sinabi yata na mag-iingat kayo sa mga kalbo, ganun. So, parang in a way, oo, yun ang sinabi niya na, oh, kalbo yung lalaking to, parang ganon.
Oh, yun yung pinaka-clue niya. Sa motorcycle world, Kara, hindi na kailangan pangalanan.
Okay.
Kilala ng tao yung guy.
Ah, okay. Pag dinescribe pa lang.
So, hindi siya madaling, hindi siya mahirap hulaan kung nasa motorcycle world ka.
<chuckles> Oo.
Although, doon tayo sa premise ni Laika, hindi niya pinangalanan, so we're not going to name the guy. Pag-usapan natin, kung ang pag-usapan natin ngayon, eh, tama ba?
Mm. Yung ganon.
Yung ako, number one na point ko is, tama bang alam pa natin to? <laughs> Tama.
<chuckles> Pero ang tanong din dyan is, nalalaman ba talaga o nafe-feel ng mga babae kung ano yung intentions ng isang lalaki? 'Di ba kapag nakikipagkaibigan sa kanila, panliligaw ba yon yung pagbibigay ng gamit? Mako-consider mo ba na, oh, yun na yun ah, parang ganon. 'Di ba? Sa mga nagpapaligaw, hanggang saan lang ba dapat yung boundary na dapat nilang i-entertain dun sa guy na naliligaw din sa kanila? So ano nga ba? For example, ikaw, pag may nagustuhan kang isang tao, mabigay ka ng regalo.
Yes, marigalo ako eh.
So, automatic ba yun? Ibig sabihin nun na nagbibigay ka, gusto mo yung tao?
Depende, kung kaibigan ko lang, ba lalaki, mabigay ako, marigalo ako eh. Pero halimbawa, doon tayo sa specific premise na yan.
Ah, okay. Okay.
Babae, nililigawan. We have never been friends all our lives.
Oo.
Kailan lang kita kaibigan, sa bibigyan ko regalo sa'yo.
Mm.
Kasi we have to factor in yung halaga ng motorsiklo eh.
Oh, kasi malaking halaga yon.
Oo, hindi naman yan parang nagpa-pizza ka lang eh. Motorsiklo yan eh.
Okay.
Actually, a motorcycle is already an asset. Property yan eh.
Oo.
Para ibigay mo yan, ibig sabihin, nag-i-invest si lalaki. Now, may tanong ako sa'yo.
Mm. Mm.
Pag ganyan ba, ang babae ba hindi nakakaramdam na nililigawan kayo?
Magandang question 'yan kung
Pag binigyan kita ng pizza, pa pwedeng nilibre lang kita. Binigyan kita ng motor, ibang usapan yun eh.
actually, depende 'yun sa ibibigay mo, eh.
O motorsiklo, doon tayo.
Kung motorsiklo ang binigay sa'kin, though hindi naman ako nagmomotor, kunyari convert natin sa car. <laughs> Car, na kahit second hand lang, parang, ha, bakit ganun kalaki yung ibibigay mo sa akin? Ibig sabihin nun, maiisip ko nun, nag-i-invest 'to sa akin.
So, tatanggapin mo.
Depende kung gusto ko o ayaw ko yung tao.
Ayan, that's a good premise.
'Di ba?
So, depende kung gusto mo, ayaw mo yung tao.
Tao. So kung ayaw ko siyang mapasok sa buhay ko, hindi ko talaga tatanggapin. Kasi una, alam ko sa sarili ko na hindi ko 'to kayang palitan. Yung bibigay mo sa akin, wala akong maibibigay sa'yo na kapalit o kung ano man yung hinihingi mong kapalit. Parang ganon.
Ang premise kasi ni Miss Laika Luminous ay ang kaya lang niyang ipalit ay yung friendship tsaka pagpakikinig ng mga rant sa buhay.
Friendship. Oh.
Pero ako mayroon akong gustong pansinin, no?
Okay.
Kasi sabi niya, di ba? Sabi ko sa kanya, as his tropa, all I can give him is time and effort at pag-intindi sa kanya sa mga rant sa buhay.
Mhm.
Alam mo, if you read between the lines, ibig sabihin, they had this conversation.
Oh, andun na sila sa part na yon.
Yes. You were not going to have this conversation kung alam mo na walang mali siya.
Okay. Sa tingin namin mali siya yon.
Alam, ibig sabihin, naniniwala ko alam niya Laika na may mali siya.
Ah, so ibig sabihin, aware siya na may ano to, may mali siya na to.
Kasi meron kayo ng usapan na yun eh. Oo. O, halimbawa ganito, niyaya kita mag-disco.
Okay. Okay.
Di ba? Tapos, kunyari nagpapanggap kang wala akong gusto sa'yo.
Mhm.
Tapos sasabihin mo sa akin, oh yeah, kahit malasing ako, iuwi mo ako sa bahay namin ha.
Mm.
Why are we going to have that conversation if it did not cross your mind?
Ah, sabagay kung hindi ko naman iniisip yon.
Kasi sinabi niya sa vlog niya eh, ang kaya kong ibigay sa kanya as tropa, di ba?
Oh.
So nung tinanggap niya yung motorsiklo, sinabi niya yon. Ibig sabihin, alam at aware si Laika na gusto siya ng lalaki.
Pero sige.
Now, pag-usapan natin kasi, okay, ganito ha. Ayoko kasi na ma-antagonize yung mga lalaki na liligaw ng kaya nilang ibigay ay material na bagay.
Mhm.
Halimbawa, ito ha, ilabas ko muna yung usapan kay pinost ni Laika.
Okay.
Hindi ako pogi, pero mayaman ako.
Okay.
Ano gagamitin ko? Itsura? Siyempre hindi. Material na bagay.
<laughs>
Period. Pangit nga ako eh. Yung kaya ko, tama ba ako?
Oo.
Yung kaya kong ibigay, yun gagamitin ko kung ano meron ako.
Oo.
Siguro in that case, wala akong nilalait ha.
Oo.
In that case, siguro ang meron yung lalaki, yung bagay na material.
Kaya yun yung ginagawa niya.
Yun ang ginagamit niya. So in a form of sponsor lang kita sa motor.
Mm.
But I like your point.
Oo.
Sabi mo kasi, kung hindi ko siya gusto, ba't ko tatanggapin?
Mhm.
Property na yan eh.
Pero siguro depende talaga sa mga kababaihan nowadays. Kasi alam mo, meron din mga talaga nagbibigay ng mixed signals or wrong signals na matatawag. 'Di ba? Kung minsan nga akala nung lalaki gusto na siya nung babae, yun pala, hindi pa rin pala kasi sweet lang talaga yung girl. 'Di ba may mga ganon na likas na sweet? So akala niya, may chance na ako kasi sweet sa akin to, lagi akong kinakausap, nag-good night, nag-good morning. Yun pala, hindi naman pala sasagutin or wala naman pala.
Nice lang.
So, yun yung tinatawag na mixed signals. Ano ba talaga? 'Di ba?
Hindi, Kara, yan ay yung premise na wala kang tinanggap.
Oo.
Pag binigyan mo akong motor, mabait talaga ako sa'yo.
So, lalo na pag may binigay pa.
Binigyan mo akong motor eh. Pwede ba namang hindi ako mabait sa'yo? Tinanggap ko eh.
Oo.
Di ba?
So, dapat in the first place, kung ayaw mo, wag mong tanggapin.
Okay, now. <clears throat> In fairness kay Miss Laika Luminous, binalik niya. Pero binlag niya.
So, ano yung point ng pagva-vlog niya? Feeling ko dahil nasabi niya na dahil nahahara siya, so mag-ingat sa lalaking to.
So, ito kasi yung nangyari, di ba?
Kaya niya siguro vinlog?
Kung titignan mo kasi yung kabuuan ng... Doon lang tayo sa ano ha, we are not going to tackle yung wala sa kwento niya. Doon lang tayo sa anong pinost niya, di ba?
Okay.
Ano ba eksaktong kasalanan ng lalaki sa kanya? Nabad trip yung lalaki kasi dumating sa point na hindi na nire-replyan ni Laika Luminous yung mga tawag at calls.
Oo.
May tanong ako, hindi ba't pag binigyan kita motor, I expect you to reply to me?
Ano?
Binigyan kita motor eh. Di ba? Kasi kung ayaw mo mag-reply sa akin, huwag mo tanggapin.
Parang yun na, period. Hanggang doon na lang.
Eh, unwritten rule yun eh. Tinanggap mo yung motor eh.
Okay.
Sorry ah, pero medyo ano ako doon, di ba? Medyo naloka ako sa premise na yun. Pero binalik naman ni Miss Laika Luminous. May mga regalo lang siyang hindi binalik kasi according to her,
Gift yun.
gift naman, mayroon siyang screenshot ng usapan. Napag-usapan natin yan. Okay, ganito.
Oo, okay.
Nag-vlog ka eh. In essence, ipinahiya mo yung lalaki.
Okay. Okay.
Ipinahiya mo sa social media yung lalaki. Diba? Oh, so maraming kumampi sa kanya. And the feeling ko ano naman yun, karapatan naman niya kasi vlogger naman siya eh. Di ba? Sa panahon ngayon, mahirap nang lagyan ng boundary yan eh. Pero, blinag mo na rin lang, sana binalik mo na lahat.
Para masabi na, oh, binalik ko sa'yo lahat.
Binalik ko lahat. Bakit ka ba nagtira?
Okay.
Di ba? Sana binalik mo na lahat. Di ba? Pinahiya mo na rin lang eh. Ba't ka pa nag-keep ng para sa'yo?
Okay. So, ibig sabihin, ilabas natin yung kwento muna nilang dalawa. Sa totoong buhay, halimbawa, ikaw nagbigay ka ng motor sa isang tao, nag-e-expect ka ba talaga? Automatic yun na dapat magre-reply to lagi sa akin kasi nagbigay ako ng motor. Hindi mo ba pwedeng isipin na kung ano yung bagay ko nabigay, tapos na yon. Ngayon, kung magustuhan niya ako, edi okay. Kung hindi niya ako magustuhan, edi hindi. Ikaw, bilang lalaki.
Tama ka naman. Tama ka naman doon. O, di ba? Halimbawa, binigyan kita motor.
Oo.
Nung bagong bigay ko sa'yo, siguro, reply ka na reply sa akin.
Oo. Tas nung ano, wala na.
Ah, Matatanggal mo ba sa akin kung na bad trip ako? Hindi ba't normal sa akin yun?
Pero wala tayong relationship.
Alin? Oh.
So, hindi ba dapat hindi ka rin mag-expect ng anything?
Oh, hence, I go back to your first point.
Yon.
Di ba dapat alam mo na nililigawan kita? <laughs> Motor binigay ko eh.
Oh. <laughs> Sabagay.
Di ba?
Okay. Gets ko.
Ulitin ko ha, kung ang binigay ko sa'yo ay burger lang, hindi property ang burger.
Mhm.
Pizza, hindi ang property. Shoes, pwede pang medyo mahal. Di ba? Medyo... Pero motorsiklo eh, nirerehistro nga yan eh. Property yan, asset yan eh.
Okay. Pero sa mga lalaki naman, when do you know na you have to stop na?
Pag di ka na nire-replyan,
So, ibig sabihin, <laughs> so, ibig sabihin, dapat alam na rin ni guy na hindi na nagre-reply sa akin, okay na, tapos na tayo doon.
<laughs> ay yung nga yung kwento eh. Okay.
'Di ba? So, dapat wala nang away sa kanilang dalawa kasi hanggang doon lang pala yung kaya nilang ibigay sa isa't isa eh.
No. Exactly.
'Di ba?
Pero babalik pa rin ako sa point mo na, ba't mo tatanggapin? Dapat alam mo yun eh.
Oo. Yun din ang which lead to second question na tama lang ba na tumanggap ka ng mamahalin, sabihin natin mamahaling regalo, lalo na kung alam mo naman sa sarili mo na hindi mo kayang bigyan ng kapalit yung regalong yon.
Oo.
So, dapat the answer is no.
Hindi ko alam ha.
Or it depends on a person, 'di ba? Kasi may mga taong tumatanggap talaga kasi ang mindset nga nila, eh binigay mo sa akin 'to eh. Wala ka namang sinabi na pag binigyan kita nito, kailangan may kapalit. Wala naman na pag-usapan ganun.
Yes.
So baka ganun lang din, 'di ba? So depends on a person.
Now, to be fair kay Miss, yeah, tama. To be fair kay Miss Laika Luminous, yung part naman na yon, ikaw naman yung lalaki, pag nagbigay ka, huwag mo bawiin.
Oo.
Huwag mo bawiin.
Kasi binigay mo na eh.
Oo.
'Di ba? Ang isang bagay pag binigay mo, ibig sabihin willing ka nang i-let go yung bahay na 'yan.
Huwag mo. Sponsor daw eh. Ano kaya, kasi hindi ko alam kung it was just an evasive term na ginamit ni Miss Laika, pero ang ginamit niya kasing term, inisponsoran niya ako ng motorsiklo.
Sponsor. <laughs>
Ano negosyo ng guy?
Okay.
Ano negosyo ng guy? Diba?
Oo.
Kasi pag inisponsoran mo, ano yung deliverables ni ate mo? Diba?
Mhm.
Kaya feeling ko nga, ginamit lang yung term na sponsored eh. Binigay lang yon. Iba kasi pag sinabi kasi in-sponsoran kita ng isang bagay, you have to deliver a certain service sa akin. Ano ba? Dapat, ano bang in-sponsoran kita motor ha?
Oo.
Pero kada tatawagan kita ng alas 6, sagutin mo ako ha. Sponsorship yun eh.
Baka kasi hindi naging malinaw yun, na yun pala yung kapalit.
Oh. Pero feeling ko hindi sponsor yon. Bigay yon.
Okay. At tama lang ba na isoli mo yung gamit kapag binigay na sa'yo?
Well, Kara, it's not wrong, it's not right.
Hmm.
Hindi tama, hindi mali, pero delikadesa yan eh.
Nasa sa'yo na yun?
Balik mo.
Oh.
Tama yung ginawa ni Miss Laika.
Oo.
Ibalik mo.
Binalik niya.
Ibalik mo.
Pero binalik ba niya ng kusa or because binabawi?
Binawi ng guy.
Okay, so binalik niya ng binawi.
Oo, binawi ng guy. Pinost din ni Miss Laika pati yung conversation nila.
Okay.
Alright. So now, ganito, Kara. <clears throat> Lalabas ako sa usapan ngayon, ha.
Okay.
Paano ba manligaw ang mga lalaki sa panahon ngayon? Kasi feeling ko hindi, alam ko, I'm sure, aware yung vlogger na to, si Miss Laika, na nililigawan siya.
Ayan.
We cannot skip that part. Hindi pa pwede sabihin mo sa akin na hindi mabait lang siya sa akin, binigyan ako motor eh. No, come on, I won't believe that. Alam mo, naliligawan ka.
Okay.
Motor yan eh. You know that. Diba? And the mere fact na tinanggap mo yan, ibig sabihin, you are giving the guy the chance. Pero maling binawi ng guy yan. Dapat,
Ano yan eh, parang one step foot forward, 'di ba?
bilang lalaki, pag binigay ko, hindi ko babawiin yan. Ako lang naman yon.
Kung ikaw yon, hindi mo babawiin.
Ako, hindi babawiin yan. Pag binigay ko, binigay ko na eh.
Oo.
It's no longer part of what I own. Binigay ko na. Anyways, nagkasulian nga.
Oo.
Pero, hindi ba't normal naman na kapag manliligaw ang lalaki, ibibigay niya yung kaya niya.
Nag-e-effort.
So, the question now here is, tama ba na bawiin mo yung mga binigay mo pag nanliligaw ka at di ka naman <laughs> sinagot?
Oo. Oh, sa opinion mo, hindi. Kasi sabi mo kung ikaw yun, hindi ka magbabawi eh.
Hindi mo dapat
Kasi once na nilet go mo na isang bagay at binigay mo na, yun na yun. Kumbaga para siyang suntok sa buwan eh, kung magugustuhan ba niya ako o hindi. Para kang tumataya sa ano eh.
investment eh.
Oo, nag-i-invest ka eh. At ang investment, minsan talo, minsan panalo. So nagkataon lang na natalo siya. So yun yung ginawa niya, binawi na lang niya. Diba?
Mali yun, mali na binawi niya. Feeling ko, to begin with, I'll go back to your premise. To begin with, pag di mo gusto, dapat di mo tinanggap. Pag di ka sinagot, dapat di mo binawi.
So that's the bottom line.
Oo.
Kapag merong manliligaw sa ating mga girls, ito naman para sa mga girls, di ba? Kapag merong manliligaw sa atin at alam na natin na ang daming binibigay na mamahaling gamit, di ba? Kung ayaw natin sa taong yun at wala naman tayong balak sagutin, wag na lang nating tanggapin at all. Kumbaga, andun pa lang siya sa first stage ng pangliligaw at di mo naman talaga siya type, wag mo na siyang papasukin pa sa buhay mo. Kasi nagbibigay din tayo ng wrong signals or mixed signals sa mga kalalakihan na gustong pumasok sa buhay natin. So, kawawa naman din yung lalaki na umaasa, ay, may chance kasi tinanggap. Kasi may ganong thinking ang mga lalaki minsan eh, na, ay, tinanggap niya, ibig sabihin, may chance ako nito. Ay, sinagot niya na yung tawag ko. Ay, araw-araw na siya nagre-reply, di ba? So, doon nagkakaroon ng ano eh, maling ano, akala, di ba?
Sa mga lalaki naman, maganda yung premise mo. Sa mga lalaki naman, pag naliligaw kayo at nagbigay kayo ng kahit ano, huwag niyo bawiin.
Oo.
Kasi binigay mo eh. Di ba? Ang ending yan, baka ang ending niya, next time, nililigawan ka, nagbigay ka ng, halimbawa, alahas, in this case, motorsiklo, relo, halimbawa, laptop, gadget.
Oo.
Di ba? Binawi mo. Baka pag naligaw ulit, ibigay mo yung binawi mo sa nauna.
Kaya nga, so pasa-pasa, ano, recycle, <laughs> gano'n.
<laughs> Hindi, di ba? Hindi naman nangyari, pero baka ganun gawin mo, di ba?
Di ba? Oo.
<laughs> Rolyo ng investment.
Correct.
Pag binigay mo na, binigay mo na.
So, dapat alam din natin when to say no. 'Di ba? Kapag feeling natin eh wala talaga mapapala, mag-no ka na agad. Para hindi na kayo mag-aksaya pa ng oras. Kasi nag-aaksaya lang tayo ng oras eh. Tingnan mo, wala naman palang ending. Hindi naman pala magkakaroon ng romantic relationship, di ba?
Meron kasing premise si Miss Laika sa video niya, Kara, na ano, na ang gusto niya sinasamahan ay yung mga natututo siya.
Oh, so kaya niya unang sinamahan si Guy.
Ah, okay. Mhm.
Ayun yun eh.
So parang marami siyang natututunan sa pagsama doon.
Kumbaga parang, oh, di ba? Pero feeling ko facade yun eh. That is a facade of the story. I don't believe that na, hindi ako naniniwala na that was the sole reason in the first place. I think it was a facade.
Oo, okay. Pero dapat din talaga kapag nagbibigay tayo ng regalo or tumutulong tayo sa kahit na kanino, ito in general, dapat kung ano yung binibigay nating tulong, malinaw sa utak natin na kaya natin binigay yun kasi gusto nating makatulong, hindi dahil may kapalit.
Pinakawala mo na.
'Di ba? Huwag tayo mag-isip na, bibilihin ko to para ako yung ano niya, mapili niya, ganun. Kasi magpakatotoo ka na lang, 'di ba? Kung talagang gusto mong ibigay yun sa kanya bilang tulong, edi hayaan mo na. Kung ayaw niya sa'yo, edi wag, 'di ba? Nakatulong ka na. Kung yun talagang mindset mo sa pagbibigay ng mga gamit. Kaso, yun nga lang, pag hindi yun ang mindset mo, eh wala tayong magagawa kasi iba pala talaga ang, ano mo, ang balak mo. 'Di ba?
Ako, last point, bago tayo magtapos sa episode na to.
Mhm.
Eh, Miss Laika, total vinlog mo na rin siya. Dapat di ka nagtira.
Mhm. <laughs> Dapat in all out mo na.
Hindi, dapat binalik mo lahat. Di ba?
Oo.
Regardless, para yun, kung if your intention is para ipahiya yung lalaki, which is, I believe that's the intention. Kaya mga blinag eh.
At dahil sa sinabi mong yan, siguro para sa mga magkakaibigan or magkakarelasyon, kahit gaano man kapangit yung nangyari sa inyong dalawa, alalahanin mo na lang yung mga mabuting bagay na pinagsamahan nyo together. Kasi for sure,
Huwag na i-vlog. Eh, vlogger sila eh. <laughs> Ano gagawin natin?
<laughs> Ganun ba talaga? Kailangan lahat i-vlog?
Hindi ko alam. Ikaw makakasagot kasi ikaw yung active vlogger sa atin eh.
Oo, pero syempre kung may pinagsamahan naman kayo, kahit hindi sa kanila, kahit sa totoong buhay, kung may relasyon man kayo na pinagsamahan, tapos naging magkaibigan din kayo, kung ano man yung mga bagay na nabigay, or di ba yung mga masasakit na sinabi, dapat sa inyong dalawa na lang din yon.
Yes.
Or ang i-count mo din ay yung mga good things na napagsamahan nyo at napagsaluhan nyo together. Dahil kahit paano naging friends din naman sila dahil sabi mo nga magkakasama silang tatlo, di ba? So sana yun pa rin yung manatili in the end.
Well, to the two of them, to Miss Laika Luminous, siya nag-post nito.
Ganon.
Tsaka yung guy na anonymous, no?
Mhm.
Tinawag lang niyang kalbo. Baka kasi Kapitan ng Sisa nga to eh.
<chuckles> Baka kasi totoong kalbo naman kaya yung description niya.
<laughs> Ride safe kayong dalawa and sana you find your more peaceful circle of friends sa pagmamotorsiklo.
<laughs> Oo.
Kasi pag nagmotor ka, kailangan mo ng kaibigan sa daan eh.
Ah.
Dahil you'll never know you get in trouble, kailangan mo ng rescue.
Oo. So sana masettle din nila yung mga bagay-bagay, 'di ba? Sayang naman. Mahirap may kaaway sa mundong ito sa panahon ngayon, 'di ba? Lalo na sa sabi mo nga maliit lang ang ano, Motovlogging world, kayo-kayo ang magkakakitaan. So, yun, sana masettle nila at maging maayos din ng lahat. And again, ito po mga opinion namin ay sa amin lang naman po yan, di ba?
Ay, yes, sa akin, amin lang naman.
This is our opinion.
Total, nilabas nyo naman eh, di magre-react kami.
Meron din ka, <laughs> oo.
Oo. Yun lang.
Ayan.
Huwag kang mag-alala, di ko babawiin yung laptop na bigay ko sa'yo.
Oh, grabe, ba't mo sinasabi?
Kahit busted mo ako. <laughs> Kahit...
<laughs> Hindi, naka-vlog naman eh.
<laughs>
<laughs> Tsaka alam ko naman hindi ka nagbabawi.
Ay, hindi. Binigay ko eh. Anyways, guys, maraming po salamat sa inyong panonood ng panibagong episode. Ako po ang inyong Papa Jackson.
Thank you so much. Ako naman po si Gandang Kara. Till next time!
Yeah, and don't forget to follow us sa aming podcast. At of course, lagi kayong mag-abang ng mga fresh episodes namin. Papa Jackson po.
Yes. Bye!
Bye!